Marami yan, boss, marami. Marami. Ba, marami daw po. Kaya nagkakahigpitan na mga kasuyo dahil po doon sa nangyayari sa lumubog na bangka. Kaya naghigpit na ngayon ang mga PCG. Ayan, what's up mga kasuyo? Isang magandang umaga po sa ating lahat. So ayan, ito tayo ngayon sa Fishport ng Dinahican. Update, nag-iisang bangka na nagbababa ngayon. Ayan, may nakukuha pa talagang tuna ngayon. Ibig sabihin na dito lang yan sa Panabi. Maliit lang na bangka mga soyo. Mga kuha na ito. Nasa estimate ko dito mga 15 bloke kargada nito. Bangka pamiwasan. Ayan, dito tayo. Tanong natin kung magkano ngayon ang presyo ng tuna. Kasi sobrang pan ngayon. Sobrang tumal ng dumadating. Ay, bago pa lang nagbababa.
Parang bumata ka 3 taon naman.
Abay, 40
43.7.
Bunso.
Bunso daw, bunso.
43.7. Magkano na ngayon kami si?
300 po.
Sakto, 300. 300 pesos mga kasoyo. Ang pasok. Wala si Tunador ngayon mga kasoyo. Ah. Kaya may nararamdaman yata dun sa paa yun. Ah, si Tunador. Magaling na.
Umuwi na.
Hindi na ibabalik dito.
Umuwi ng Batangas, magpapagamot yata.
Papaigi.
Pinabutas yung kanyang
Pa. Grabe yan eh. Lumubo yung kanyang paa eh. Anong nangyari doon?
Kulibra.
Kulibra? Ba, matindi yung na yun. Namamaga yung kanyang dito ah. Nakita ko nga doon sa video ay.
Dito siya namumugo at maga.
Ha? Intindihan eh. Kulibra.
Virus daw. Dito sa Fishport. Sabi, anong virus?
Aba.
Baka siya nagbabasa na
Oh, batadhan eh.
Tupi.
iyo ang mata. Nakakatakot.
Wala na po kayong taga-tusok kami, Chi.
Ay, doon na lang ang tutusukan. 47.3.
Puro mga magsinlaki.
47. 47?
5 piraso na.
Ay baka ito itutusukan doon na lang, itutusukan sa kwan mga soyo. Yan, mahal ang 300 pesos per kilo ngayon.
Sige na. Napakabay na ba na?
Mahal ang isda dahil tumal. Matumal ang magsipagdating, pamiwasan. Yung iba niya sa nagkahigpitan ba dito mga soyo?
Reggie.
B.
35.
Tupi pala yung
Yan. Baka si Amigo Victor mga soyo ay hindi na po makalaot at naghigpitan na po dito. Pag kulang ka sa papel ng rehistro sa bangka at hindi kumpleto, hindi po pinapapalaot na po ang mga bangka dito. Kaya marami ditong mga hindi kumpleto. Marami ditong pinapauwi. Yung mga hindi kumpleto ang papel, pinapauwi. Yung mga walang ID BFAR, pinapauwi, hindi pinapasakay. Kaya nagkakahigpitan na mga soyo dahil po doon sa nangyayari sa lumubog na bangka. Kaya naghigpit na ngayon ang mga PCG. Kaya kakaunti lang po yung kuan, nakakalaot, yung mga kumpleto lang po ang papel. Yung sa akin, pwede yun. Kasi bagong rehistro yun yung sa akin. Antay-antay lang po tayo mga soyo at ang plano po ay si Kasoyo Romy ang magdadala nun. Pero nitong amihanin lang, ewan ko lang po sa next year. Ewan ko lang po sa next year kung si Kasoyo Bido ang magiging kapitan natin. Pag natuloy. At i-improve ko muna yung aking kuan, yung ating munting bangka. Baka sakaling mga ilang buwan pa ipapalitan natin yung nasa 240 na makina, tapos palalakihin natin yung hulihan saka yung kamarote. 30.
Alisin mo na. Tara.
Marami-rami yata itong huli na ito. Baka yung iba nito mga suyo ay padala. Ayan. Baka ay pinagsama-sama na lahat ng diyang ng mga huli nila. Baka mga taga-Bongliw yata ito. Sa kabilang isla. Marami yan boss, marami. Marami. Ba, marami daw po. Marami daw mga kasuyo. Pasok. 36. Ay maganda pagka pasok talaga, pasok rin siya sa 300. Ang kwan kasi masoy, pagka hindi umabot ng 35 kilos ay hindi po siya papasok ng 300. Baka mangyari po ay 260. 34 pababa ang kilo ng tuna ay 260 pesos po. Kasi yung nakaraan nagbenta kami 300 din po ang kilo. Pagka hindi umabot siya ng 35 pataas ay 260 lang po ang kilo. Baka ganun din po ngayon. Karami ng bangka ngayon na standby mga soyo. Baka hindi kompleto sa papel to mga to. Maraming hinarang. Maraming pinauwi. Sila Don TV, nakalaot na nung isang araw, pinauwi din. At kulang ang papilis.
Orwin, uno. Ano ito?
Oh, tusok lang.
Uno nga.
Ikaw na taga-tusok ngayon.
Pag mga na, punta na, mag ano doon na, mag littering.
<laughs> Ha? Littering. Oo, wala problema.
I-blow ko na lahat yun. Sa taas, wala nang puti yun.
Oo, sige, ikaw bahala.
Di, puti naman ang ano doon, lettering. Ay, ikaw na bahala doon.
Puti tsaka itim.
Bahala ka na doon.
Oo, basta bumili ka ng puti. May puti ka man doon kaya doon.
May puti, oy.
May puti ka. Ah, walang problema.
Oo, bibili na lang ng 1 litro.
Oo. Tapos ay nasaan na ba kayong bangka mo?
Ihatid ko plywood, ihatid ko. Andun sa pangalawang ilog.
Eh, likaw mo na dito para malapit. Pupunta pa tayo na napakalayo doon.
Oo. Mag-series naman tayo.
Dito mo ilikaw. Amihanin na. Lantap na lantap na dito.
Ayaw, maganda nakapwesto doon. Wala kang pangamba sa bagyo.
<laughs> Ay, di mo lalautan yan?
Di na, bulok na, mahina na ang plywood. Ginanya nga sa martilyo lusot ay. Yung unahan, baga,
Ah, ibig sabihin ay doon na nire-referin. Ah,
nano, binaklas na namin. Ay sige, ganyan-ganyan. Pag mabutas na ako ah.
akala ko bago na lahat yun.
Hindi. Yung pala sa unahan.
Ah, re-repairin. Ay, ibig sabihin, hindi pa tapos magpalit ng parka.
Hindi pa.
Sige, sabihan mo lang ako pagka tapos na para punta natin.
Oo. Pati yung mga series, lahat.
Oo. Baguhan mo na para baguhan. Oh, sige. Hindi ikaw, wala si Tonador. Dapat ikaw ang tagatusok dito.
Kaya mo na. Pero,
<laughs> Si Bagtak. Kapitan yun mga soyo sa kuan, sa bangka ni Boss kay Madam Minchi. King Mark 6 yata o 5 yung kanyang dinadala. Yan. Tuloy ang hakot. Nakakalungkot. Nakakalungkot mga soyo yung mga hindi kumpleto sa papel, ang rehistro. Hindi talaga makakalaot. Kaya si amigo dapat iparehistro na yung bangka para makalaot next year. Kung hindi man makalaot nitong amihanin, dapat mailakad nitong kung ilang buwan na lilipas, dapat ay marehistro.
I-cross ninyo yan. Walang pusit nga.
Maganda-ganda ang presyo sana. Dapat ganito lagi ang presyo. 300 pesos ang per kilo para lahat ng ating mga fisherman ay makabawi-bawi. Hindi tayo makapagtusok ngayon, wala si Tonador. Nagpapagaling pa mga soyo. Yan, sarap yan.
4, ilan din yan? 4, 6.
4 6.
180 po. 828.
828 pesos dito sa 4.6 kilos.
4, 6.
Bali 180, 180 per kilo.
Sa Lamarang, pumatak siya ng 828 pesos sa 180 per kilo. Mahal nga na isda dito mga soyo. At kakaunti ang dumating. Isang bangka. Nangyari, parang wala na yatang naghakot. Parang yun lang yata. Tapos na. Yan, pati sa isla mga soyo, naghihigpit na rin doon. Yung mga maliliit na bangka ay pinaghihigpitan na rin. Pinagbabawalan na rin na tumawid. Yun ang sabi sa kanila, yung kinaindong. Eh, wala, mabilis manakbo itong isa oh. Mabilis manakbo. Ganda ng bangka oh. Ganyan man lang sana kalaki yung atin. Mapaganyan ang style mga soyo yung atin oh. Ayan, gustong gusto ko yan, ganyan kalaki. Oh, ganda. Mas mahaba-haba lang ng kaunti ito sa atin. Oh, kaganda. Magbababa rin ito na isda siguro. Abangan natin mga soyo. Ayan, ganyan ang bangka style. Halos katulad lang sa atin ang porma. Oh, ganito nga kalaki yung porma sa atin. Ay, ganito ang style, pati yung unahan oh. Pati yung puwitan. Mataas lang ito, mataas. Taas lang ang parka. Patataasan ko rin yung akin. Iya. Halos katulad nga lang sa atin. Taas lang ng parka.